Sa gitna naman ng debate kung dapat ba o hindi dapat ituloy ang pagkastigo kay Senator Manny Villar, binuksan naman sa motorista ang kontrobersyal na C five Road na nagdudugtong sa Parañaque at Las Piñas. Nagpapatrol Henry Omaga Diaz.
Malaking tulong para sa mga motorista ang C five Road Extension. Madadali daw ang kanilang biyahe patungo ng Las Piñas at pabalik.
Mas maluwag rito kaysa doon sa labas. Mm. Dahil dito walang traffic, kakaunti pa nga dumadaan.
Eh, kasi walang traffic. Mas mabilis.
Pero aminado din ang mga motorista na dapat mabigyang linaw ang kontrobersya tungkol dito. Sa artikulo sa Philippine Daily Inquirer ng kolumnista at dating NEDA Secretary General Solita Monsod, sinabi niyang hindi matatapos ang kontrobersya kung hindi masasagot ang ilang mahalagang tanong. Gaano ba kalaki ang lupain ng mga kumpanyang pag-aari ni Senador Villar sa paligid ng proyekto? Ang sagot, limampung ektarya. Overpriced nga ba ang pagbili sa mga lupang konektado sa mga kumpanya ni Villar? one hundred sixty-eight million ang binayad sa mga nasagasaang lupain o mahigit na seven thousand one hundred pesos per square meter. Pero sa mga lupain daw na hindi pag-aari ng mga Villar, one thousand eight hundred eighty pesos lamang per square meter ang bayad ng gobyerno. Binase ni Monsod ang kanyang mga sagot sa resulta ng sinagawang investigasyon ng Senado. Nauna lang sinabi ng kaalyado ni Villar na si Senador Alan Peter Cayetano na pamumulitika lamang ang intensyon ng investigasyon.
Ang pakiusap lang naman namin, huwag gamitin ang Senado sa batuhan ng putek. Bakit? Kami ba, ah, nakikita mo ba dito na yung ibang presidentiable, ginagamit din namin to para imbestigahan?
Pero dapat pa rin sagutin ang tanong kung sino nga ba ang nagpumilit na maumpisahan ang proyekto. Ayon sa pagsaliksik ni Monsod, si Villar ang nanguna at unang nagpondo dito. Aminado si D P W H Secretary Victor Domingo na makikinabang din ang mga subdivision ni Villar sa proyekto.
Nakita mo naman na nagbigay siya ng P D A F niya.
Bago ito, sinabi ni Monsod na mayroon ng katulad na proyekto na Manila Cavite Toll Expressway Project na kung tutuusin daw ay halos pareho ang daraanan ng C five Road Project. Mas mahaba nga lang daw ang C five dahil ito ay dadaan sa may dalawampu't tatlong subdivision na pag-aari ni Villar.